Sad reality ng tao kapag buhay ka pa at kapag patay ka na. Kapag buhay ka pa, kakain ka ng simple lang. Minsan masarap, minsan naman hindi. Pero pag patay ka na, nagagawa kang ipagluto ng masasarap na pagkain. Kasi nga wala ka na. Kapag buhay ka pa, kailangan mo ng tulong pero walang magbibigay sa'yo. Kasi nga daw walang maitutulong sa'yo kasi wala silang pera. Pero kapag patay ka na, ang daming tutulong sa'yo. Minsan pa nga mangungutang lang para makapag-abuloy kasi nakakahiya kapag walang maibigay. Kapag buhay ka pa, hindi ka maaalala ng pamilya mo. Pero kapag patay ka na, kumpleto silang lahat at ginawa na parang reunion pa. Nagsama-sama at ginawa pang pagkakataon para magsaya. Kapag buhay ka pa, walang magbibigay ng bulaklak sa'yo. Pero kapag patay ka na, bibilhan ka kahit mamahalin pa. Kapag buhay ka pa, hindi hihingi ng tawad sa'yo. Pero kapag patay ka na, iiyak sa'yo at hihingi ng tawad. Kapag buhay ka pa, hindi nila nakikita ang iyong halaga at magagandang ginawa mo. Pero kapag patay ka na, sasabihin nila, sayang mabait, masipag, at matulungin pa naman ang taong yan. In short, mahal ka lang ng tao kapag wala ka na. Makikita lang ang halaga mo kapag patay ka na. Yan ang masaklap na realidad ng buhay ng isang tao.